Oh, kakain na kayo. Saglit lang. Pakainin ko na kayo. Oh, mauna muna yung mga babae natin. Maghintay kayo na. Maghintay ah. Oo, oo, oo. Saglit lang, saglit lang. Mag-behave, behave. Hindi yan sa US. Ayan. Doon na kayo na. Doon na tayo, doon na. Please. O, Toy Toy. Ito yan sa iyo, anak. Amir. Kay Amir yan, anak ko. Abi. Inso, halika na. Oh, yung pagkain ni Macdo, oh. Huwag yan, anak ko. Inaapakan mo na, oh. Oo, oo, oo. Yun ang sa'yo. O, do. Ito sa'yo, Mac Inso. Yan. Dito ka na, anak ko. Ano yan, Mikaela? Ayan po, kumakain na yung aking mga baby, mga guys. Ubusin yan. Huwag makipag-agawan, Abi, ha? O, laging binibilin yan ni Mama. Yan po yung aking mga mingming. Inso, bakit makalat dito, anak? O, sige, kain. Ano yan, Mikay? Huwag kayo mag-away dyan na kay ano eh, SS. Mag-behave kayo, behave.